It's another day, it's another vlog for today's video. So ayun nga guys, matagal nga tayong hindi nakapag-upload ng video.
Picture ka dyan da.
Paano ba naman kasi ay nagkasakit nga ako at katong anak ko. Pero kahit papaano ay okay na nga din naman na kami. So ayun nga guys, ay meron nga kaming gagawin ngayon. Nandito nga pala kami sa palengke para mamimili nga kami ng tiles. Yun nga yung gagamitin namin sa kusina at sa banyo namin. Ayan nga si Mr. tumitingin nga siya sa mga loose tiles na sinasabi niya. Sabi niya nga ay magaganda pa nga yung mga loose tiles dito, kaso nga lang ito yung mga kulang na.
Ang ganda, no? Ganda nito eh.
At ayun nga, sabi ko nga sa kanya ay pumasok tayo para makakita pa tayo ng mas magaganda pa dyan.
Para saan to?
Marami nga ditong pagpipilian kaya ikaw talaga ang bahala kung anong gusto mong bibilhin. Napakaganda nga ng mga tiles nila dito at napakamura nga lang. Hindi ka nga pala mahihirapan na magpili dito dahil maluwang naman yung space nila at tignan nyo naman kung gaano kaayos ang mga tiles nila dito.
CR?
At ayan nga yung napili nga ni Mr. na kulay white na tiles.
Oo, yan. Pwede din. Ganda.
So ayan guys, yan na yung napili namin na tiles na gagamitin namin doon sa kusina namin.
Yung walling ano.
Pero yung hinahanap pa ni Mr. ay para dun sa banyo at sa walling nga niya. Ayun nga yung sinasabi niya na rough lang dapat para hindi naman madulas. So ayan, naghahanap pa rin kami ng gagamitin pa nga naming tiles na ididikit sa may pader.
Oo, inamoy the design yata. Yeah. Hmm.
At so ayan guys, lumipat nga kami ng tile center dahil meron ngang hinahanap si Mr. na para sa walling at sa banyo namin. Wala kasi siyang nagustuhan doon sa unang pinuntahan namin. Kaya ngayon dito nga kami, try namin na maghanap nga dito. So ayan nga guys, hinayaan ko na nga si Mr. na siya ang pumili ng mga tiles na gagamitin namin. At ayan nga, nagtatanong nga siya kung meron nga bang stock nung napili nga niya.
Pang-walling ng banyo.
Magaganda nga din yung mga tiles dito at syempre mura pa. At marami nga pagpipilian nga dito, choice mo na nga lang kung anong klase ng tiles nga ang gusto mo. At syempre kung anong pinakamaganda, siya ding pinakamahal, di ba? At so ayan nga guys, sabi nga ni Mister ay tingin pa nga daw kami sa ibang tile center. Ito talaga kasi si Mister ay matikuloso talaga to. Hindi siya basta-basta bumibili ng mga klase ng tiles. Gusto niya talaga, pinipili niya talaga kung anong pinakamaganda at pinakamagandang klase ng tiles ang gagamitin namin sa bahay. Mukha nga talagang matatagalan nga kami dito sa bayan dahil meron pa ngang hinahanap si Mister. Di kasi yan basta-basta pipili ng tiles na ayaw niya. Gusto niya yung gustong-gusto talaga niya. At syempre nga guys ay hinahayaan ko lang si Mister kung anong gusto niyang gawin. Syempre, para supportive na wife naman, 'di ba? Magkakalapit nga lang din ang mga tile center dito sa amin. Paano ba naman kasi ay magaganda yung mga pwesto nila dito. Along the highway nga lang pala ang mga negosyo nila dito.
So ayan nga guys, ay nandito pa kami sa isang tile center dito. Malapit nga lang din ito sa may BDO. At ito nga yung bagong bukas na tile center. Dito nga ay nagtuturo-turo na nga kagad si Mr. dahil meron nga daw siyang nakita dito. At sinabi niya nga sa akin, ito yung gustong-gusto mo na tiles na merong gold na design. So ayan nga, yung pinapakita niya nga dito ay yung tiles na mayroong mga design-design. At ayan nga, nagtatanong nga siya kung meron bang available na mga tiles na ganyan. At ayan nga, yung sinabi nga sa kanya na per order nga pala yung tiles na yan. Ayan nga, at napakadami nga ng mga tiles nila at ang gaganda. Ang problema lang kasi ay per order ang mga yan. Sayang talaga, nanghihinayang talaga ako sa tiles na gusto ko pa naman. Kaso nga lang ay kailangan pa ng mga ilang araw bago pa nga daw yan dadating. Ito naman si Mr. ay hindi talaga yan naggustong maghintay-hintay dahil siya nga ay laging busy sa trabaho niya.
Pang flooring siya.
Paano ba naman kasi ay laging ngang wala si Mr. at araw-araw ay nasa trabaho siya.
Ay, per order.
At ito ang si Mr. kilala ko kasi ang pag-uugali nga nito. Ayaw niya kasi na naghihintay-hintay siya. Pag may binibili siya, gusto niya ngayon na. Kaya ayan, wala kaming magawa kundi maghanap na naman ulit ng iba. Ito namang tagatinda dito ay tinatanong kami kung ba gusto namin na yung ibang mga klase ng tiles.
Ayun, oh, yung mayroong gold na design.
At ayan nga si Mr. nag-walk out ulit at sabi ay tingin na naman tayo dun sa kabila ng tile center ulit. At ayan nga guys ay nagtuturo na nga na naman siya kung saan na naman kami susunod na pupunta. At ayun nga sabi niya sa akin doon sa isang kabilang tile center na naman. Ay nako, sabi ko nga sa kanya ay kadami namang pupuntahan natin. Buti sana kung napakalaking CR naman yung ilalagay natin tiles doon.
At dahil nga guys ay wala nga
Wala akong magawa kaya sunod-sunod na nga lang ako kay Mister. Siyempre kung saan na naman ang gusto niyang puntahan ay doon na naman ako. And so ayan nga guys ay nandito na nga kami sa panghuling tile center na pinuntahan nga namin. Sabi ko nga kay Mister siguraduhin mong huli na nga ito. At ayan nga yung mga tiles nga nila dito, mga stock nga ang lahat ng mga to. At ayan nga, sabi nga ng babae nga dito ay wala pa ngang nadating na bago. Kaya ayan si Mister, sabi niya ay try na naman namin bumalik doon sa may pinuntahan namin na nagustuhan naming tiles. Meron na nga napili nga si Mister doon pero naghanap pa rin siya, baka meron pa daw kasi siyang makita na mas maganda at mas mura. At ayan na nga guys yung kulong-kulong namin na ginamit namin para magkasya yung mga bibilhin nga namin. So ayan nga guys ay pabalik na nga kami doon sa pinuntahan namin pangalawang tile center dahil nandun nga yung napili nga namin at yun na nga talaga yung first choice and last choice na nga namin. Maganda din naman ang klase ng tiles na yun dahil hindi siya madulas at hindi kita ang mga dumi.
Tapos pang flooring na.
Pang walling. Oh, match. Ano? Awan. Green? Pero parang mas rough eh.
Mas gusto ko yung ganito.
Plain lang.
Ayoko ng colorful.
Pero
Ano mas maganda eh? Ano yan?
Sige, kami mas yung dating.
Oh, ano okay din eh.
Kaya dito nga.
Pagkatapos nga ng maraming oras na inubos namin sa paghahanap nga ng tiles ay finally eto na nga talaga, nakabili na nga talaga kami. So ayan nga guys, inilagay na nga nila dito sa aming kulong-kulong at mamaya nga pala ay kukuha kami ng plywood dahil gagamitin nga daw ni Mister, gagawa siya ng cabinet. At dito nga namin yan nabili sa may tile center. So by the way guys, ay pupunta na nga kami bibili ng plywood. Fast forward na nga tayo guys, ay dito na nga kami sa may hardware, sa Isa Hardware. Dito nga kami bibili ng gagamitin ni Mister na plywood. Fast forward na nga tayo guys, ay nakauwi na nga kami ng bahay kanina pa. So ayan nga guys, ay nandito na nga kami sa bayan dahil pupunta nga kami kakain doon sa may Mang Inasal J. So ayan nga guys, ay nandito na nga kami sa may palengke. Nagyaya nga si Mister na magpunta nga kami ng palengke at sabi niya nga sa akin ay saktong magbabayad naman tayo ng home credit ay pupunta na tayo kakain doon. At mamaya nga guys ay pupunta nga kami ng perya. Dito kasi sa amin guys, basta member na ay meron na ngang peryahan dito. Paano ba naman kasi ay malapit na nga yung piyesta nga sa amin. At talagang maaga nga talaga sila nagpupwesto nga dito. So ayan nga guys, dito sa amin pala ay maraming nagtitinda ng mga iba't ibang klaseng mga ulam. At ayan nga yung mga kainan. Lalo na paggabi marami talagang nagtitinda talaga dito. At ikaw na nga lang talaga ang pipili kung anong gusto mo. At ayan nga guys, ay hindi ka talaga magsasawa dito. Maraming pagkain at kahit saan ka nga tumingin ay napakasarap at ang babango nga ng niluluto nga nila. So ayan nga guys, hindi nga pala dito yung pupuntahan namin, medyo kayo may kalayuan pa nga. Naloka nga ako kay Mister dahil napunta tuloy kami dito sa may Jollibee. Imbes dun nga sana kami pupunta sa may Mang Inasal J pero lumagpas kami, kaya ayan bumalik na nga kami. Ay nako, naloka na lang talaga ako nito kay Mister. And finally guys, eto na nga yung sinasabi ko sa inyo na Jay Mang Inasal. Ito nga talaga yung paborito namin puntahan ni Mister, lalo na paggabi at hindi pa kami nakapag-isip kung anong kakainin namin. Dito kasi masarap yung inasal nga nila ay para tulad din sa Mang Inasal. At so ayan nga ay marami nga talagang pumupunta dito na kumakain dahil talagang legit na masarap yung mga inasal nga nila dito. At kita nyo naman guys yung mga napakaraming menu nga nila dito.
Bali nasa 300 plus nga yung binayaran nga ni Mr. dito. At ayan nga si Cedric nagawa nga mag-selfie at ayan nga naloka nga ako sa kanya dahil binuhat niya nga yung regalo. At so ayan nga guys, ay may gusto nga ni Mr. dito sa loob dahil mas presko dahil naka-aircon nga sila dito. Mas komportable nga kaming kumain nga dito dahil napakaluwang dito at syempre presko pa. Masasabi ko nga talagang na napakaganda nga talaga ng place na ito. Ang sarap magtambay nga dito. Maganda nga ipunta yung mga family dito lalo na kapag maramihan kayo. Ito nga talaga lagi yung bonding nga namin ni Mister ang kumain nga sa labas at ito nga talaga yung hilig nga namin. Fast forward na nga tayo guys, ay tapos na nga kami kumain at nandito na nga kami sa may 7-Eleven para magbayad ng home credit namin. So ayan guys, hanggang dito na nga lamang. Paalam!